Magluluto po tayo ngayon ng tortang itlog na scramble po. Mayroon po kasi akong natirang longganisa. Ginayat ko na lang po yan. Tapos meron sibuyas dahon,
Dito ka.
sibuyas, tsaka magic sarap, pamintang crack, tsaka apat na itlog. Ngayon guys, pag scramblein ko lang to lahat, tapos ipiprito na para may ulam kami sa gabihan. Ayan po guys, ilagay po natin yung longganisa. Tapos lagyan po natin ng sibuyas. Ayan po.
Papa.
Ayan po. Tapos sibuyas dahon. Dinamihan ko na sibuyas dahon kasi mahilig ako sa sibuyas talaga. Kahit bata pa ako, gusto ko na to na kahit sa itlog ilalagay. Tapos lagyan po natin ng apat na itlog. Ayan po guys. Ayan. Tsaka lagyan po natin siya ng paminta. Ayan po. Lagyan din po natin ng kunting asin para medyo may alat na konti. Tapos yung pampalasa naman talaga, magic sarap. Ayan po. Guys. Tapos halu-haluin lang po natin siya. Ayan. Ganyan lang po. Pag nahalo-halo na po natin to, ayos na. Tsaka po natin siya ipa-fry sa kawali or sa fried pan. Ayan po. Scramble na po natin. Ayan. Tapos, okay na po yan. May ready na pong pa-fried natin yan. Ayan po. Okay na po to. Pa-fried na lang natin. Guys, lulutuin na po natin siya. Ayan po. Hindi ako naglalagay ng harina guys eh. Ang nilalagay ko lang talaga, puro itlog para malasa.
Papa.
Kasi pag harina, ayoko. Kaya puro itlog lang talaga nilalagay ko.
Tapos antay-antayin lang po natin yung mag-brown yung ilalim. Tsaka po natin siya baliktarin. Ayan po guys, baliktarin na po natin siya. Ayan, bango. Bango po siya, sigurado. Paparami tayo nito ng kain ng kanin. Ayan po. Maganda kasi pag puro itlog eh. Malasa talaga kaysa haluan mo ng harina. Ayan po guys, luto na po siya. Pwede na to. Ah, napakasarap talaga na ito. Ayan. Ayan po. Sigurado mapaparami tayo ng kain ito. Ah, ang bango talaga. Meron pa tayo natira. Lutuin pa natin yan. Po guys, luto na po lahat. Ayan. Kakain natin tayo nito mamaya. Ayan na po, ayan na po. Luto na. Ayan, ang bango. Ayan na po yung ating finished product na tortang itlog, sibuyas, tsaka longganisa. Tapos dahon ng sibuyas, paminta, kunting asin, tsaka magic sarap. Yun lang guys. Bye bye.